Isang lugar dito sa Pilipinas na wala sa mapa. Mga kaibigan, isa ito sa pinakasikat na kwento sa ating Philippine folklore na kilalang kilala lalo na sa Samar na tinatawag na Biringan City. Kung titignan ang mapa ay hindi natin ito matatagpuan dahil ayon sa kwento ay hindi ka raw makakapunta dito dahil ang tanging paraan lang ay kapag napili kang punin ng mga pinaniniwalaang engkanto, espiritu, lamandupa at mga na nakatira dun sa lugar. Sinasabing may mga tao na raw ang nakapunta sa beringan at hindi na kailanman nakabalik at pinaniniwalaan din ng iba na may mga lagusan daw sa Samar papunta sa nasabing lugar. Ayon pa sa kwento, yung lugar daw ay isang malaking kastilyo na punong-puno ng ilaw, ginto at diamante. Noong 2009 nga ay may ginawang supernatural horror film patungkol dito na pinamagatang Tito at doon ay may isang scene kung saan may pinakitang isang malaking syudad at yun ay ang pinaniniwalaang Birihan City. Para sa mga kaibigan nating taga-Samar ay meron ba kayong alam na kwento patungkol dito?